Ang galing mga kabraso. Yan yung hinukay natin na ano. Diyan lang yung pwestuhan niya. Tapos dito papunta mga kabraso. Andito. Papunta dito yung pagtakas. Yan. Yan yung isa. Ay, isa lang yung sipit. Lalaki ito mga kabraso. Isa lang yung sipit nito. Ay, nahulog pa yung itak natin. Anak titing. Wala pa dito. Ayun. Palipat-lipat ah. Hukayan ko lang dun mga kabraso. Madami itong eksitan. Isa lang yung sipit.